Pabili nga.
Ano po?
Ay, teka muna. Pwede magpa-cash in?
Pwede po.
Ha?
Pwede po.
O sige, 5K.
5K.
Oo.
Sige po. Ano po number?
Ah. Ano niya eh, ano? 0, 9, 4, 6, 7.
Isa pa nga po, bagal po, bagal, bagal.
O sige. 0, 0, 9, 4, 6, 7, 6, 2, 1, 5, ano ba to? 4, 1, tapos, Papa B.
Ano po?
Parang galit ah. 5K.
09467621541. Papa B. Sige po.
Oo. Ha? Pa-cash in. 5K.
5K po?
Oo.
Sige po, pera po.
Ha?
Pera.
Ano?
Bayad po.
Bayad?
Apo.
Ngayon na?
Apo.
Ngayon na?
Apo.
Ah. Teka lang, teka lang ha. Saglit. Oh. Ha? Oh.
Di
Oh, oh.
ko po muna yan may paprocess hanggat hindi mo po nababayaran muna yung 5K.
Bakit? Wala kang tiwala? Eh, ano ko naman?
Opo po.
Ano ba yon? Teka muna. Ah.
Hindi ko po muna ipaprocess hanggat hindi ko po, wala ka po nilalabas na pera.
Saglit, saglit. May kausap ako. Ah.
Ano na po yung mga ganyan mo kayo eh.
Oo, oo.
Yung
Oo, oo, oo. Oo. Ito nga eh. Oo. Oo. Baka pwede, eh, ano nyo?
bayad po muna bago po i-process. Kasi
Eh, ano muna? Eh, nandito lang naman ako eh. Sige na.
hindi ko po ito may ipaprocess hanggat wala po kayo nilalabas na pera.
Alam mo naman, tatakbo ko eh. Sige na.
Malaki pa naman po yung 5K.
O nga eh, dito nga eh, anuin ko lang.
Madami na nga po naka-scam sa akin eh.
Ha?
Madami na po naka-scam sa amin.
Hindi, saglit, saglit.
Kasi po nakita ko na po yung mga ganyang mukha eh.
Oo.
Parang <laughs> di mo nakakapagpatiwala eh. Parang hindi ko makakatiwala.
Ba, pupunta ba ako rito magpa-cash in kung ano?
Magkaharap tayo. Imposibleng di mo matandaan mukha ko.
Labas niyo po muna yung pera.
Teka nga eh, hindi ba talaga pwede?
Hindi po eh.
Ba yan? Para ka namang walang tiwala.
Kasi po mga ganyan mo ko parang hindi na po, parang hindi po pwedeng pagkatiwalaan.
Ano na, kailangan ko eh. Iaano ko naman pagka ano.
Pera po muna. Yung bayad po muna. Kasi hindi ko po maipaprocess hanggat wala pa pong bayad.
Ganon? Ang higpit mo naman.
Pinaghihirapan po kasi yung pera eh.
Ganon pala ka ang higpit nito. Ba yan?
May pera ka po ba?
May pera ako dito sa bulsa ko.
O, ilabas niyo po muna. Madali lang po yung gawin.
I-cash in mo muna.
Alam na po namin yung mga ganyang style kasi.
I-cash in mo muna, mabilis naman eh.
Na-scam na rin po ako ng ganyan klase.
Yun lang eh, magkaharap tayo rito eh.
Tinakbo na ako.
Pag na-cash in mo na.
Di po pwede eh. Pinagbantay lang po ako dito eh.
Ganon?
Baka magalit sa akin ng daddy ko tsaka mami ko eh.
Talagang hindi pwede?
Hindi po talaga.
Talaga?
Hindi po.
Ay, sa iba na lang ako magpapaano.
Okay lang po. Okay lang. Wala naman po. Labas po muna kayo ng pera kung gusto niyo po dito magpa-cash in.
May pera nga ako rito.
O, ilabas niyo po muna. Alam na po namin.
Napakasigurista mo naman.
Alam na po kasi namin yung mga ganyang style eh.
Ganon?
Opo.
Ba't akala mo naman mandurugas ako?
Hindi na po kasi napapagkatiwalaan yung ganyang itsura eh.
Akala mo naman napakaganda mo. Pogi naman ako kahit kapiranggot. No, sige na nga. Sabi paano nang kausap ko, i-process mo lang daw. Tapos, ibabayaran ka niya. Siya ang magbabayad sa'yo.
Hindi po talaga yun na. Ano lang po eh, pinagbantay lang po ako dito eh.
Ganon?
Opo.
Mahirap ka palang kausap.
Baka kasi po takbuhan niyo po kami.
Bakit? Mukha ba akong mandarambong?
Opo.
Ayos ah. Ganda mo, girl. Sa iba na lang. Kahit kailan eh, no? Ang ganda mo, girl. Alis na ako.
Ano, makakaisa ka ha? 5,000 pa naman yun.